Morning guys! Kamusta kayo? Ayun, nandito tayo ngayon sa MOA, mag-rides lang tayo. Ayan ulit.
At feeling ko nga guys, nakita ko si Tito Soft Manila. So binagalan ko. Kasi nakita ko, naka-Specialized Diverge, naka-green na Adidas Velo Samba, naka-Specialized na helmet at may drop bar bag. Kaya chinek ko. Kaso hindi makahabol, di ko tuloy malaman kung siya yun. Binaliwala ko na lang.
Guys, bali 6 o'clock na. Dumadami na yung mga tao. At tignan niyo nasa likod ko guys. May nakasabay tayo guys, si Tito sa Manila. Tito sa Manila in MOA. Okay, ride ulit. MOA update. Grabe guys. Ay, bundok-bundok na dito ng lupa. Pansitan. Ayun guys, pauwi na tayo. Medyo tumitirik na yung araw. Nag-separate ways na rin kami ni Tito sa Manila. Naplatan pa yung tito niya. So, ayun lang. Bye-bye!